129. Ganito karami ang barangay sa lungsod ng Baguio. Bawat lugar may sariling hamong kinahaharap, mga problemang hinahanapan ng solusyon ng mga residente. Ngayong araw, February 12, umarangkada ang Kapihan sa Barangay, isang platform para talakayin ang mga isyung bumabalot sa mga barangay sa Baguio City. Barangay Loakan Apugan ang una sa listahan.
That is an internal arrangement between me and the adjacent lot. My question is, is that valid? Apay adda kadi iti internal arrangement when it is already an approved one?
Naging mainit na usapin ang problema sa lupain.
Ang daming issues na lumabas na hindi aware yung iba.
Oo, tulad ng ano, ma'am?
Katulad yung sa mga land. Kasi kung kami ang tatanungin, medyo hindi namin alam kasi mga bata pa kami. <laughs>
Ang mga ito, sinagot naman ni ngayoy City Councilor Isabelo Popo Cosalan Jr. Base na rin sa Proclamation Number 414, Series of 1957, na nagtakda sa 380 ektarya, 57 ares at 25 sentares na mineral land. Ang mga lupain kasing sakop nito, idineklarang highly mineralized ng nooy Bureau of Mines o mas kilala na ngayon bilang Mines and Geosciences Bureau.
The important thing then now from the government is to give them the procedure, what is needed to be done, and for the barangay, up to the city council, and even to Congress to take the initiatives in doing what is supposed to be done. But it was pointed out earlier that it needs to be justified and backed up by data. Data coming from the experts, data coming from the authorized authorities. Like, for instance, kung data regarding the safety, di kunin natin sa MGB.
Sa malinaw na diskusyon, mas naging mulat ang mga residente sa mga solusyong maaaring gawin para mas mapabuti pa ang buhay.
May nabalakan na may ganitong ano, mas maganda para lahat makisali sa mga usapan, mga bagay na kung may mga issues sa per purok, katulad dito, iba-ibang purok yung may mga issues.
Well, kailangan kasi kung we will speak for the whole city as a whole, the city as a whole, there are specific And unique situations of communities that we need to address. And we will be able to know that from the people themselves. Kaya magkapihan tayo, di ba? So that we will hear from them yung specific na concerns nila.
Ang Kapihan sa Barangay, hangad ay malinaw na diskusyon, mamulat sa mga solusyon at matalakay ang iba't ibang hamon na nangangailangan ng aksyon sa tulong ng mga opisyal ng pamahalaan. Jose Robert Inventor, RNG News.